Ayan, at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. At nandito po tayo ngayon sa may coffee shop. At kasama po natin ngayon ng K Boys. Ayan, at magpa-vlog po ngayon sa ano, sa E D C. At syempre kasama po natin sila Kalingap Edo at Biancy ngayon, ngayong araw. Kaya abangan niyo po mga kalingap uh, kung ano yung ganap. Ayan, naghihintay po kami kay Kalingap Rab. Ayan po si Kalingap Edo. Ayan. <laughs> Ayan po mga kalingap ano. Ayan, abangan nyo lang po mga kalingap sa mga sa upload po ni Kalingap Rab at sa ibang K-Boys kung ano po yung kaganapan ngayong araw. Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-support sa aking YouTube channel. Thank you so much po.
Mas maganda pa dyan si Karina, kuya. Karina Bautista.
Ah, nakaano pala yung ano yun eh. Higaan naman pala yan. Kaya ano ba pag na ganyan? Para makita, para makakita na natin. Baka pagkatapos ng
Ah, public lang pala. Hindi lang na-stress ako, sabi ko, bakit?
yan yung lahat na yan para ano ba, ma, ano, ano ba, pag, pag tapos ka
Ayan mga kalingap, at sila po yung kasama natin ngayon sa
Si ano, si Moana.
Muha na.
Magaling doon, maganda doon.
Ilalim pa din ng tubig, kumakanta kaya.
si Edo at si Mikoy.
Ganda kasi talaga. Ganda pag gabi dun, bro.
Para kay Krista, wala, wala na lonely.
Lalo na bro pag ano, sa Coron.
Hindi pa nakakaano dun.
Mas maganda doon sa Coron.
Alam ko ano?
Mas maganda daw.
Mm.
Oo. Sa kanila?
Hindi pa kami nakapunta doon.
Actually, para pareho, may kanya-kanya kasi ano, parang may, ah, paano ba yung vibes? Kumbaga pag ano, mga, mga bagets, ay, ang hirap i-explain eh.
Tama na, bro.
Uh, kasi iba-iba yung vibes dun sa dalawang yun, sa El Nido Coron.
Tsaka maraming kung doon, mas marami daw doon tourist spot talaga.
Pero pagdating naman sa, parang maganda, syempre.
Pag maganda.
Oo, ano lang talaga. Yun, alam ko mas expensive sa El Nido.
Mas ma mas mahal. Mas mahal.
Pero mas malayo ang biyahe sa El Nido. <laughs>
Doon kami nagpunta eh.
Oo, six hours, seven, yun yun.
Oh, malayo.
Tapos ano, ang, na ang naalala ko doon, pangmalakasan yung mga driver doon, kabibilis.
Ba't ano kasi yan si?
Ayan mga kalingap, at tayo makapunta na. Let's go.
Ah, ah, ah.
Na pinaggigigilan ka na. Natin.
Uy.
Wala. Yun lang. Natatawa lang ako. Oo. Natin. Sana all living. May bata.
Ayan na mga kalingap, at kasama na natin si Beyonce. Let's go!
For Ninong Diet twenty twenty-five. Uh, what would
Nagutom ka na agad, Arjun ah.
Oo, kuya, gusto mo hati tayo?
Sige, sige.
Hmm, guwapo tayo, kuya.
Arjun sa tayo.
Oo.
introduce? Hmm. Hindi man tayo talo. Inano nga tayo, tig-recognize nga tayo ni nung ano.
Ah, ang gwapo na suoy nga ha. Hmm. Bakit ka ng suhon su? Ang sungit sa wala na akong pagkain mamaya.
Huwag ka mag-alala sa pagkain, marami tayo niyan.
Totoo, kuya?
Oo.
Mm.
<laughs> Nahigop ka pa talaga, ay, pambira.
Gwapo tayo, kuya. Kuya Suoy.
Amerikano ka talaga, ano?
Subscribe kita sa YouTube mo, kuya. So, uh, ang ganda ng anak ni Kuya Starbucks. Sabi, kaso na bago na akong ano ay. Loyal ako sa isa, kay Queen.
Eh, kala ko kay ano ka, ka, ka
Si Queen, loyal si Queen sa'yo.
Loyal.
ta- tama, sobrang dami na. May Angelica ka na, may Queen, may may
Mm.
Krista.
Erica ka.
May Krista pa.
Pero,
Oh, tama, may Krista ka pa pala.
Oo, kaagaw ni ano ni pare ko yan.
alam kasi kuya, sa akin kasi napunta ay Kuya Mikoy.
Bakit?
<laughs>
<laughs>
Oo. Si Kuya Mikoy kasi Ogi. Oo. Kamukha niya.
Di pala, di nagtagal sa'yo?
Oo, di na taga saan.
Uy, matagal nang wala kayong love team nung nakilala ko ah.
Oo nga.
Hmm?
Oo.
Diba?
Episode, episode ten lang ang natapos namin, kuya.
Last year pa yun.
Eh. Episode ten, pinatigil na yung love team ni Kuya Man.
Oo, kaya tagal din na.
Ah, oo, kuya.
Naka, naka-episode din ka pa.
Oo.
Buti nga.
Mahirap.
Ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo.
Ituloy mo lang, Kuya Arjun, ang pagtutulong sa mahirap.
Inyo na si Mister J.
Oh, ang awitin ng Diyos ay nasa inyo at lahat ng inspirasyon ituloy mo lang, Kuya Arjun. Ang, tu- ang tulong sa mga mahihirap.
Hindi, yung, yung, dapat yung sing, paano may sisingit yung pangalan mo doon sa jingle.
<laughs>
Sige daw, ulitin mo daw.
So, Mac at Andoy at Kalingap Arjun, Mister J!
Mister J!
Pwede ano, pwede.
Pwede ko kaya?
Pambira.
Shout out po kay Super Mac.
Dito, itong resort na to.
Matagal nang nawala yung respeto ko sa'yo eh. <laughs>
May sekreto daw ito ay.
Oh, joke lang yun. Joke lang kayo.
Matindi ka talaga.
Joke lang yun. Ano kaya?
Pero yun muna, isip mo kagad yun.
Pasmado ang dila mo.
Ah!
Matindi ka talaga.
Saan yung information dito?
Ibang klase ka, ibang, ibang klase ng I Q. I Q.
Ayoko na kuya. Nawa na ako. Nawa ka na sa akin kuya. Nakanghigop-higop ka na rin.
Yan mga kalingap, at nandito na po kami sa tawag dito, sa may Little Boracay. Ito po ay sa ano po ito, Kayukpukan. Ayan. Huling punta po namin dito, kasama namin sila Kuya Bal ay nung may COVID pa po. At ngayon kasama po natin ang E D C, ang ang mga K-Boys po, no? Kasama po natin. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pag-suporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ganda po dito, nakaka-relax. Kaya po ito tinawag na Little Boracay kasi medyo white sand po ito. Ayan na. Kaso mayroon na po pala siyang seawall. Dati wala pa po yan nung punta po namin dito. Ah, year twenty twenty ata po yung huli. Basta po ano pa eh, may COVID pa nun. Tsaka nag ano pa kami nun, nag pag ano namin, nag ano pa kami, tawag doon, naka face mask, tsaka ano pa, ng alcohol, tsaka tawag doon. Basta, siya na yun. Sobrang tagal na kasi may seawall na po mga kalingap po. Bago lang po yan. Pakaganda po dito. Yan mga kalingap, dito na tayo.
Yung mga kalingap at maihaw tayo.
Bilis naman ay ito.
Hindi pa yata yan. Linisan na natin yan. Yung the best niyan. May kutsilyo ba dyan? Ayan po mga kalingap yung aming ihawin na isda. Papalinisan po natin.
Ay!
Ano? Ay, sausawan lang. Ay, di wag na. Wag na daw pala po tayong bakan. Kasi pang wala pala pong ipapalaman.
Hindi ka na magtangtala. Ay na, di naman daw hihiwain.
Ayan mga kalingap ano, at habang nag-iihaw po sila doon ng isda, dito muna po tayo maglakad-lakad. Napakaganda po dito. Napaka presko. Ayan. Ayan po si Beyonce oh. Hindi makita. Ayun, nagpapahangin po sa tabing dagat. Ayan oh. Oh, di ba? <laughs> Ayan. Napakaganda po dito. Ayan, at may bundok po. Napakaganda po ng tanawin. Kaso po meron na po siyang ano, itong seawall, yung pong breakwater. Dati po wala yan. Napakaganda po dito talaga. Ngayon meron na po. Ito po yung Little Boracay po dito sa Camarines Norte, kung tawagin. Dito po ito sa Kayukyukan. Ayan mga kalingap, at maraming salamat po sa patuloy po na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga kalingap. Dito po muna tayo maglakad-lakad. Ayan, napakaganda po. Napakaganda po dito kasi mapresko. Lalo po sa ngayon na sobrang init ng panahon. Ganda rin po ng buhangin.